Today, sasagutin natin if meron ba tayong discoloration or kung ano-ano ba yung mga changes na nangyari sa ating katawan. Bago ang lahat, papakita ko sa inyo yung araw na nag-self-photoshoot kami ni Eliza.
Isa.
Decided to take a photoshoot bago pa ako manganak kasi kabuwanan ko na this month. Hindi nakakaalam, Eliza is also pregnant, six months pregnant, so three months lang yung aming pagitan.
Month. M.
Siyempre, ang ate mo girl, todo ayos kasi medyo yung camera nila doon ay sharp at hindi nagsisinungaling.
We decided
Decided to go to the studio by Mixed Images.
Pamilya.
Familiar na kayo dito sa studio to kasi medyo suki ako dito. It's located in eighteen twenty-five King Edward Street dito sa Winnipeg, Manitoba.
Ayan.
Ayan na, nakarating na ako sa studio. Wala pa si Eliza kasi medyo meron siyang appointment sa lashes. Malilate lang siya ng very, very light.
Tumatakbo
Takbo na yung oras namin dyan. We booked for about thirty minutes self-photoshoot.
So,
So, since umaandar yung oras namin at hindi ako sure kung may mga iba pang nakabook before or after us, sis, nag-crop top na ako mag-isa dyan at nag-photoshoot na ako for five to ten minutes na ako lang muna.
ice.
If you're wondering about their prices, meron naman sila sa I G.
Una.
You can just search the studio. Nag-book kami for duo for thirty minutes. Sabi ko kay Eliza, uumpisahan ko na since nga yung oras ay umaandar na.
Sabi ko
Mag-solo na lang din siya later habang nagbibihis ako for our second layout. Second layout!
oh.
Pag-usapan kasi namin yung mga susuotin namin the night before.
Search lang kami sa
Sa Pinterest, nag-search lang kami sa I G ng mga ideas ng mga susuotin for maternity.
At
Syempre, walang makakapigil sa amin. Nag-crop top kami, sis. Ang first layout namin na napag-usapan ay all black.
anything
Anything black, meron akong off-shoulder dito na bodysuit. So, tinupi ko lang yan and then nag-leggings lang din ako na black.
black.
Second layout namin, nakyutan kami dun sa concept sa TikTok na nakabra lang sila and naka-jeans. Pero sis, dinagdagan namin siya ng cover up kasi ang mga kilikili is not cooperating.
Ting.
Dumating na nga si Eliza. Mga five to ten minutes lang siguro siyang late. Nakahabol naman siya, hindi naman kami nagahol sa oras. Nakuha naman namin lahat ng pictures na gusto namin kuhanin. Ito ko lang na-realize dito sa B T S na parang sabi ko, parang puputok na tong tiyan ko anytime soon.
Anin. Bakit?
Bakit ka ako super batak na batak na siya and namumula na siya for some reason? Kaya tawa lang ng kami ng tawa the whole shoot.
Yung
Yung studio pala, meron silang own props. Yung nakikita nyo sa right side sa gilid. Pero nagdala na rin kami ng own props namin. Nagdala ko ng dalawang white na onesie.
sabi ko
Sa kanya, eh, mag-photoshoot tayo ulit pag nandito na both sina baby at suot-suot nila yung mga onesie na yun.
so eto na nga,
Tama na ang chika. Sasagutin ko na yung tanong if may mga pagbabago ba or may mga dumilim at kumulimlim sa aking katawan since nagbubuntis ako ng baby girl.
first of all, akala
Akala ko ba may mga didilim at kukulimlim kapag baby boy yung baby mo, hindi baby girl?
pero
Either way, pag-usapan natin yung mga changes na nangyari sa aking katawan.
umpisahan
Natin sa kilikili.
L
L Q kami ngayon ng aking kilikili kasi nagbago na siya, hindi ko na siya kilala.
huwag
Huwag nyo nang tangkaing magpakilikili reveal, baka tayo ang magka-L Q.
Basta nagbago siya, wala naman akong ibang ginamit, wala akong ibang ginawa, nagbago lang talaga siya.
Siya.
Again, ang aking batok, hindi siya nakaligtas sa pagkulimlim and sumobrang dami ang aking warts or skin tags. Of course, hindi tayo nakaligtas sa stretch marks. First seven months ng aking pagbubuntis, eight months nga yata, wala akong ka-stress stretch mark.
Marks.
Pagpatak ng nine months, mga siguro last last week lang, nagsilabasa ng mga kamot ng bata.
Ta.
Pinost ko yung mga picture na to sa aking I G. Hindi ko yan inedit. So makikita nyo dun yung mga stretch mark na tinutukoy ko. And lastly, yung nagbago lang siguro sa katawan ko ay ang timbang. Kasi from forty-five kilos bago ako nabuntis, ngayon ay tayo ay tumataginting na seventy kilos na po. Actually, parang yun lang naman yung nagbago sa katawan ko. May mga ine-expect nga akong magbabago na hindi nagbago. Ayoko lang batiin kasi baka magbago.
Go.
Sabi kasi nila, lalaki yung ilong ko, lalaki yung mukha ko, magmamanas yung mukha ko actually. Hindi naman sila nagmanas. Sabi din nila, mararanasan ko yung usual na manas sa daliri at paa, yung magtutubig yung daliri at paa ko. Pero hindi naman at the moment, wala naman ganun. Well, kahit anong changes pa man yan, I'm embracing it.
Ganon.
I'm welcoming it with the two arms and the two feet. Di ko masyadong ini-stress yung sarili ko sa mga changes kasi alam ko naman, this is all for baby.
Feet.